Sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense sa pamumuno ni Senador Jinggoy Estrada, inamin ni Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Junior na may namuong pagtatampo sa ilang mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Ginawa ni Galvez ang pahayag matapos na tanungin siya ni Senador Estrada sa napabalitang unrest o pagtatampo o pagrereklamo ng ilang A F P officers dahil sa pagkakaantala sa promotion at designation ng ilang A F P officials. Ayon kay Galvez, ang naantalang promotion at designation ng ilang A F P officers napapalapit na ang pagreretiro bagay na nakaapekto sa kanilang moral. Pero ayon kay Secretary Galvez sa kanyang pag-upo bilang Defense Secretary, agad siyang kumilos para matugunan ang naturang problema. Ayon sa kalihim, ipinaabot niya agad kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang major issue sa A F P na dapat agarang matugunan ang mga naantalang promosyon at designation ng mga A F P officers na malapit na magretiro, kung saan isa sa mga naging factor ng delay ay ipinatupad na ban sa promotion ng eleksyon at ang naganap na transition ng liderato sa gobyerno. Nagpapasalamat naman si Galvez kay Pangulong Marcos dahil bago tumungo sa Davos, Switzerland ay pinirmahan ang mga papel sa naantalang promotion at designation bagamat may ilang pang pending. Nangako ang kalihim sa Pangulo na ayusin nila ang problema sa A F P para mag-normalize na ang lahat sa katapusan ng first quarter ng taon. Isa niya sa magiging sagot para mawala na ang nagpagrereklamo at pagtatampo ng ilang military officers ay kapag naipasa na ang panukalang amendment sa Republic Act eleven seven oh nine o yung batas na nagtatakda ng tatlong taong fixed term sa top A F P officials.
That are circulating that, that there are rumblings or grumblings in the military. How true?
Sir, sa ngayon po, sir, uh, I believe uh, we are addressing it. Uh, nakita namin, sir, yung isang uh, uh, malaking problema. Uh, based on my experience also, pagka na-delay, sir, ang promotion at saka na-delay, sir, yung designation, pumapatak po yung, ano, eh, yung uh, kanilang, ano, eh, kanilang uh, retirement eh.
So totoo, meron rumblings, sir.
So yung uh, nak- nung nakita namin, sir, yun, actually we fix it immediately, sir. Actually, I really thank the President kasi when we are, no, when uh, I assume as a, uh, the S N D, nagpunta po, po kami sa, sa Ozamiz and while uh, niikot po kami ng uh, three times na hindi po kami pa makapasok sa clouds, uh, sinabi ko sa kanya, sir, um, there is a, a major issue that we need to tackle kasi uh, ano sir to eh, uh, buhay ng ating mga sun- ng mga ating officers, thirty years na lang pinaghirapan, tapos uh, mag- magiging default lang sila because of yung uh, delay ng ano ng uh, one delay of promotion and also delay of uh, designation.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.